Hindi ko naman yata ikamamatay kung hindi.
And there you go. The reason why nagiging weak generations yung mga sumunod sa atin because tinatanggalan natin sila ng challenges na kailangan nilang pagdaanan. Gusto ng mga politiko ngayon, lahat madali, lahat accessible, wala na silang ibang gagawin kundi iboto lang sila because sila yung mag-aangat sa kanila sa kahirapan. Hindi nyo na nga kailangan maghirap. Iboto nyo lang sila. At magiging maganda, maaliwalas, masarap ang buhay nyo. Kasi nga, ayuda, hindi mo na kailangan magtrabaho. 'Di ba? Yan yung gustong-gusto ng mga Pilipino. Kaya pansinin nyo, yung mga propaganda, este, yung mga plataforma ng mga politiko, puro libre. Ayuda. Puro mga pamigay. Because ayaw nilang magsumikap yung mga tao. You know why? Dahil sa pagsusumikap, marami kang natututunan. Yung values mo umaangat, yung resiliency mo, mas nagiging matibay. And the moment na malaman mo na hindi mo pala kailangan ng mga ganyang klaseng politiko, doon sila nangangamba. Kasi mas tumatalino na yung taong kayang dalhin yung sarili nila. This is Pinoy Extreme. Have a good day.
This is Pinoy Extreme.